So ayun, hello po ano sa inyo lahat mga kaibon, ano? Ayan, magandang gabi ano sa lahat mga kaibon, ayan. Um, ako nga po pala, ang bicolanong mag iibon, Alex Aviary Official T V from Catanduanes po, ano, taga dito, dito po ako sa Bicol. So, um, shout out sa iyo, ano, um, Kuya Jones T V, um, kapatid. So, ayun mga kaibon, ano, ang pag-uusapan natin ngayon is yung tungkol sa sukat ng ano, ng nest box para sa ano, sa cockateil. Kasi may nag um, may nag P M kasi sa akin eh nung nakaraang ala, nakaraang araw. So bali ngayon ko lang to um, gagawa na, ano, ng video kasi ngayon, ngayon lang yung free na oras ko. So susubukan natin na maka pag-video. So bali mano-mano nga lang yung paghawak ko ng ano, cellphone sa pag ano ko kasi hindi ko alam kung <laughs> saan ko nalagay yung um, stick na ginagamit ko. So ngayon mga kaibon, ano, um, sasabihin ko sa inyo kung ano yung sukat na eksakto para sa nest box ng ano, ng cockateil. So tara. So yun ano mga kaibon, ano ang um, bali bago tayo magsimula mga kaibon, ayan, ipapakita ko muna sa inyo yung kakasalang pa lang natin to nung nakaraang araw, itong Diamond Dove. Ayan, sabi ko nga is sana mangitlog na. So ayun, nandun na sa ano, sa pugad yung ano, yung babae. So sana may itlog na kasi ano na yan eh, um, halos two days na yan na nandyan sa ano, sa nest or dyan sa pugad na yan na yari sa bao ng nyog. So yan, nandiyan na siya naka ano, nandiyan na siya natutulog. So baka ano na yan, may itlog na. So um, sisilipin lang natin ano mga kaibon kasi para sigurado tayo. Tingnan lang natin kung may ano na, kung may itlog na siya or kung ano, kasi nandiyan na yan eh. So ayan, ilawan lang natin kasi madilim. Ayan, um, ayan. Teka lang muna, no. So Ayan. So ayun mga kaibon, no? Ayan, no? Bali may dalawa na siyang itlog. Ayan. So, sakto, no? Kasi um, hindi na tayo nag-antay ng matagal na ano, na hindi na tayo nag-antay ng ilang araw or ilang weeks pa, no, para makapag-breed na tayo ulit ng Diamond Dove. So maganda yan kasi um, hindi sila dyan mabubulabog kasi silang dalawa lang mismo yung nandyan sa ano, sa breeding cage na yan. Hindi gaya nito na um, flight cage. So bali lima yung nandyan, dalawang breeder at saka isang ano, isang libre. So wala pang ano, wala pang kapares. Ayun, bali may dalawang nest box din dyan. At ito nga ano mga kaibon, ano, kung mapapansin nyo, nakaya, nakasindi yung ilaw na ano, incandescent bulb. So bali ano yan, umiinit yan. Um, ang purpose po niyan kasi mga kaibon, lalo na ngayon, no, na taglamig. So alam naman natin na yung mga golden finches ay ano siya eh, um, hindi pwede sa ano, masyadong malamig na panahon. Kaya ang ginagawa ko niyan, palagi kong ano, pinapatakan ng um, yung ano, um, scat. So kung napanood nyo na yung video ko so kung paano maglagay or mag um, patak ng scat sa golden finches. So ayan, ginawan ko na po yan ng video. So kaso nga lang ano mga kaibon, ayan, oh, ito yung inakay sana ng zebra. So ang nangyari kasi mga kaibon, ayan oh, kitang kita naman natin ano na may laman yung ano, yung crop niya o yung balon-balunan. Kaso nga lang hindi ko to napansin na may inakay na pala. So mas maganda sana kung may inakay na um, napapakain din sana natin ng ano, ng chick booster ano, para na din dun sa ano, kasi yung chick, chick booster kasi mga kaibon, um, madaling matunaw yon, lalo na sa um, mga ganito na mga maliliit pa ano na inakay. So sayang, ayan, nilabas na nung ano, nung parents sa ano, sa pugad, kasi ayan nga, um, namatay din dun sa loob ng pugad. So mga kaibon, um, Um, sabi ko nga is yung magiging topic natin ngayon is kung ano yung sukat ano na pwede natin gamitin sa um, sa cockateil, ano? So yung sukat ng nest box. So kung mapapansin nyo mga kaibon, itong ginagamit ginamit kong ano um, mga nest box is mga D I Y lang, kumbaga gawa-gawa ko lang to eh. So bali maliit to or hindi to yung tamang standard or yung standard size ng ano ng nest box kasi ito lang kasi yung available ko na materyales. So bali ito, ang bali ang haba nito is twelve inches. So itong ano niya, yung lapad eight inches, tsaka yung um, itong patayo niya is um, eight inches din. So hindi to yung tamang sukat, hindi yan yung standard ano. Ang tamang sukat po talaga niyan mga kaibon, kapag ka sa breeder natin na cockateil, um, twelve inches po dapat, kwadrado siya, twelve by twelve by twelve. So bali malalim ano. Tapos yung ano niya, yung um, yung ano niya, yung butas ano, yung entrance doon ano, yung pinakang entrance, yung daanan ng ibon is ang sistema niyan is banda doon sa nakataas ng kaunti para ano, kasi yung mga inakay kasi ng mga cockateil minsan mga kaibon, lalo na ano, or kahit hindi nga sa cockateil, kapag ka gutom na or marunong na gumapang, gumagapang talaga yun. So bali ang nangyayari kasi kung mababa yung ano, yung butas ng nest box, gumagapang siya tapos lumalabas dun sa ano, sa nest box. Kaya makikita natin minsan kahit wala pang um, wala pang mga balahibo, nandun na sa labas ng nest box yung ibon. So kaya ang mas maganda nun mga kaibon, ano, um, nasa taas yung butas. Kung magdi-D I Y kayo ng ano, ng nest box, it, um, lagay nyo sa bandang taas yung butas para hindi maka ano, hindi hindi gumapang yung mga inakay. So ito mga kaibon, malito ano. So kumbaga sabi ko nga is ito lang yung available ko na materyales. And then kung makikita nyo, ito ano lang to eh, yung case lang to ng beer. Ayan. So bali okay lang din naman yung ano niya kahit na maliit siya. Ayan, napakaliit ano. Tapos yung haba niya is twelve inches din. Kaso nga lang ito, hindi ko sigurado kung anong sukat. Siguro mga six inches lang to eh, yung lapad tsaka yung taas nito. So ayan, maliit yan. Um, Sakto lang dapat ito sa ano eh, sa ang sa African lovebirds. So yan, mga ganyang sukat, maganda yan sa African lovebirds. So ngayon, ginamit ko sa ano, sa cockateil. So ito nga pala ano mga kaibon, sabi ko nga is hindi ko na sana i-breed to eh, yung matanda na ano ko dito, na cockateil, kasi nga um, sabi ko baka hindi na mangitlog kasi matanda na. So ayan, wala tayong ano extra na pwedeng gamitin as breeder, kaya ginamit ko. So ayun, um, okay naman ano, kasi nung tiningnan ko to nung isang araw, may itlog na to. So hindi ko lang alam kung ilan na, kung, in, kung ilan na yung itlog sa ngayon. So yan, titingnan natin. Um, ayan, oh, napakatapang ano. So ayun. Ayun siya oh, may apat ng itlog dun. Ayan, apat na yung itlog niya. Nilagyan ko nga to ng kusot nung isang araw, buti hindi na gano, hindi tinapon yung itlog. So bali, nilagay ko lang kasi dito yung ano, yung kusot kasi um, sila na yung mag-aayos niyan kapag ka, ano, kapag ka maglilimlim na. So ayan, naglilimlim na din siya. So ayan, hope na ano eh, fertile ano. Ayan. Sa ngayon wala pa akong nakikita. Ayan, subukan natin yan kapag ka mga ano, um, palalagpasin natin ng ilang, ilang araw. Baka sakali ano na mag-fertile na din to. Ayan. And then ito, so itong isang breeder ko dito, nesting na din to eh. So kung mapapansin nyo, ayan o, ayan o. Inayos na kasi nila yung ano, yung pagpwesto niya sa loob ng nest box. Kaso nga lang may mga butas na yung ano, ayan o, ito. May butas na yung nest box, kaya ayan, pinagtatapon na nila or nahulog na yung mga kusot. So, hindi ko lang yan tatanggalin kasi sayang. So kukunin ko rin at ibabalik ko dyan. Titingnan natin kung may itlog na din to. So ayan, bali inayos pa lang, inayos pa lang nila, so wala pang itlog. Um, pinapainom ko nga pala itong mga kaibon ng ano, ng fer, ng Tikoy Fertibird. Um, bali ano, tatlong beses sa isang linggo. So ito yung ano, ginagamit ko dyan, no, na Tikoy Fertibird. Ayan. Mayroon nito mga kaibon sa online, ano, sa Shopee or like sa Lazada. Ayan, sa, sa online ko nga lang talaga ito binili kasi wala namang nagtitinda ng ganito dito sa amin. Ayan. Mura lang to. So, Bali, ano kulang-kulang sa two hundred yung presyo nito. So, ayan ano mga kaibon. Dito yung mga ano, ayan. Bali, yung ilaw na yan, um, bukas ko na yan papatayin, bukas ng umaga. Kasi napakalamig ng ano ng panahon ngayon. Yung mga ibang ibon nga ngayon na ano, kahit hindi yung mga finches, parang ano, mga mahihina yung katawan nila kasi dahil nga ng malamig na ano na panahon. Ayan oh, ito yung mga albs ko dito. So bali kulang na ano yung mga ibon ko dito sa malaking cage na to kasi naibenta ko na din. So bali ang ano ko kasi magbabawas tayo ng ibon ano ngayon kasi hindi na, na ano, kumbaga kinukulang na sa oras. Ayan, mangilan-ngilan na lang yung ano, yung mga parakit na nandito. So bali two, four, five na lang. So ayan na lang. Tapos nga pala ano mga kaibon, um, bago ko makalimutan ano, kasi ang naging topic ko lang na uh, or yung nais, nasabi ko lang is yung sukat lang, lang nung ano nung nest box. So sa cage naman mga kaibon, ang ginagamit ko ito, double cage size. Ayan, um, pwede na rin ano, basta tanggalin nyo yung divider sa gitna. Yan, pwede na yan sa cockateil. So ganyan ang ginagamit kong sukat ng ano ng para sa breeding cage ano ng cockateil. Pero kung mas mas maganda ano kung may malaki na ano na um, pre, na pwede ano na gamitin, mas maganda yung medyo malaki na ano kasi nakakapaglipad-lipad yung ibon, nai-exercise at nauunat nila yung mga pakpak nila. So bali lagyan nyo na lang ng ano ng dalawang um, dalawang perch, isang malaki, ayan, sabi ko nga, at tapos itong ano maliit lang ano para ma-exercise yung mga daliri nila. So, hindi lang laging naka ano nakabuka yung daliri nila, kailangan din nila yan naka ano eh. So yun lang ano mga kaibon na naman ang ano ang video or ang tips ano tungkol sa sukat ano ng nest box na ginagamit or na standard size ng nest box para sa breeding ng cockateil. So salamat sa inyo lahat ano mga kaibon. Um, God bless po and happy birthday po ano sa lahat mga kaibon.